Magandang gabi mga kababayan, narito na ang inyong updated weather report. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ayon sa pinaka-latest update ng PAGASA, ang Low Pressure Area, L P A, na kasalukuyang minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Huling namataan ang nasabing L P A sa layong three hundred forty kilometers east ng Virac, Catanduanes. Ang L P A na ito ay nagdadala ng scattered rains and thunderstorms sa malaking bahagi ng bansa, particular sa eastern sections ng Luzon, Visayas at Mindanao. Batay sa latest analysis ng PAGASA, ito ay may medium chance na maging isang ganap na bagyo. Ibig sabihin, tumataas ang posibilidad nitong mabuo, ngunit hindi pa ito inaasahang mangyari sa loob ng susunod na twenty-four hours. Bukod sa L P A, patuloy ding umiiral at na-enhance ng nasabing sistema ang habagat o Southwest Monsoon. Ang habagat ay nagdudulot ng mga pag-ulan sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, at Batangas. Apektado rin ang Mimaropa Region, Western Visayas, Negros Island Region at Zamboanga Peninsula. Ang mga pag-ulan sa western section ng bansa ay dulot ng habagat at inaasahang magpapatuloy sa mga susunod na oras at araw. Samantala, ang Bicol Region, Quezon Province, natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao ay patuloy ding makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng L P A na nasa silangang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, posibleng makaranas ng fifty to one hundred millimeters ng ulan sa ilang bahagi ng Pilipinas, kabilang ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Masbate, Eastern Samar, Aklan, Antique, Negros Occidental, Negros Oriental, Palawan Province, Occidental Mindoro, Quezon Province, at Batangas. Pinapayuhan ang lahat na maging alerto sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Mula tomorrow afternoon hanggang Sunday afternoon, posibleng magpatuloy ang fifty to one hundred millimeters ng ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at landslides, lalo na sa mga lugar na matagal nang umuulan. Partikular na apektado ang Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Iloilo, Negros Occidental, at Negros Oriental.
Mula Sunday afternoon hanggang Monday afternoon, posibleng umabot pa rin sa parehong dami ng ulan ang mga lugar gaya ng Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Batangas, Occidental Mindoro, Romblon, Aklan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Palawan at Zamboanga del Norte. Ang mga pag-ulan ay epekto ng L P A at habagat. Weather forecast for tomorrow, June seven, twenty twenty-five. Sa Luzon, halos buong bahagi ay maulap at patuloy ang scattered rains and thunderstorms dahil sa L P A at habagat. Sa Metro Manila, inaasahang maulan ang panahon. Expected maximum temperatures. Sa Metro Manila, inaasahan ang mainit na panahon na may temperaturang nasa thirty-one degrees Celsius. Sa Baguio City ay mas malamig na may temperaturang mula seventeen hanggang twenty-four degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay makakaranas ng bahagyang maiinit na panahon mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Laoag ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Ilocos Region, inaasahan ang thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Visayas at Mindanao, mananatiling maulap at may mga pag-ulan din dulot ng L P A at habagat. Ang temperature forecast sa Tacloban, inaasahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Cebu City ay makakaranas din ng katulad na temperatura mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Iloilo ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro, Davao City at Zamboanga City ay magkapareho ang inaasahang temperatura na mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. At sa ating lagay ng karagatan, sa ngayon wala tayong gale warning, ibig sabihin, banayad hanggang katamtaman ang pag-alon ng karagatan. Gayunpaman, mag-ingat sa western at northern sections ng bansa kung saan maaaring magkaroon ng moderate waves at thunderstorms. Sa ating extended weather outlook, Metro Manila, Sunday to Tuesday. Maulap na may mga pag-ulan dulot ng habagat. Baguio City, Monday to Tuesday. Inaasahang may pag-ulan dulot ng habagat. Legazpi City, Sunday to Tuesday. Maulap at may pag-ulan dahil sa L P A. Metro Cebu and Iloilo City, maulap na may light to moderate rains dahil sa habagat. Tacloban, Sunday to Tuesday. Pag-ulan dulot ng L P A. Metro Davao, Sunday to Tuesday. Generally fair weather maliban sa localized thunderstorms. Cagayan de Oro and Zamboanga City, Sunday and Monday. Mataas ang tiyansa ng ulan. Sa Tuesday, asahan ang mas maayos na panahon sa Zamboanga at iyan po ang latest sa lagay ng ating panahon. Muli, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayong updated. Ingat po tayong lahat.